Magandang araw po. Matagal din ako naging employee, no? Actually, bago ako naging farmer, madami din pa rin tayong pinagdadaanan. No? Actually, mula bata pa lang ako, taas din talaga ng pangarap ko. Dati na-try ko na rin na mag-alaga ng mga baboy, kailang hindi namin napapalaki kasi nga kapos dun sa mga pakain. No, kulang na kulang kami dun sa pakain. Ang inisip ko naman ay pure feeds, kaya lang wala din akong budget na pambili. Tapos yung mga tinatanim naman na pakain ay kapos din. Kasi umaasa lang kami dati dun sa mga kusang tumutubo ng mga pagkain, yung mga kangkong, no, yung mga nakuha namin dun sa mga dati na namin pinagkuhanan ng mga pakain sa mga alaga, no, ay talagang hindi natin napapalaki yung baboy. So binenta ko na lang bilang panglitsyon kasi hindi talaga napapalaki. So maliit lang talaga siya kahit na inabot na ng ilang mga buwan, no, maliit pa rin. So ginawa namin, binenta na lang. So doon naman ay natuto ako, sabi ko, kailangan ko pa rin talaga na magkaroon ako ng puhunan para kahit papano ay kaya kong masuportahan yung mga alaga namin. Kung kailangan kong bumili ng feeds ay makakabili ako. Pero nung medyo nag-mature naman ako ay na-realize ko naman na kapag ka pala malaki din masyado ang puhunan at ginastos natin lahat doon sa ating mga alagang hayop, may mga malaking chance din na medyo may pagkalugi. No? Kaya ang tinitingnan ko, no, ulit yun, parang nirevise ko na ulit doon sa aking pananaw, ay dapat meron akong mga resources. Kung ano yung resources namin, yun yung palalaguin ko. So doon ko nakikita yung malawak naman na space doon sa amin. So ang ginawa namin ay nagtatanim kami. Actually, nagpapaararo ako nung malawak na space, tinamnan namin ng kasaba. No, tapos yun, nagpaparami tayo ng mga tanim ng mga kangkong. Ang dami natin ginagawa din sa bukid para mapapaunlad natin. Pero bago ang lahat ng yon, no, bago din ako nag full-time, nag-focus, no, dito sa vlogging, sa farming, ay nung umpisa pa lang, habang ako ay employee, no, nagtatrabaho din ako. So, isa sa sinusuportahan ko muna ay yung pamilya ko, siyempre, kasi wala pa rin ako ikasupport na iba maliban doon sa sahod ko mula doon sa pinagtrabahuhan ko sa company. No, dati kasi ako ay CCTV technician, tapos naging supervisor din ako doon sa company. No, 10 taon din ako nagtrabaho as employee. No, noon naman, medyo na-realize ko habang tumatagal kasi na ano rin ako, parang na-realize ko na baka naman ganito na lang hanggang sa pagtanda ko. So, ang ginawa ko ay nag-research-research din ako habang ako ay nagtatrabaho since sa office malakas internet. <laughs> So, minsan naman kapag ka break time, so doon tumitingin-tingin tayo ng mga opportunity. Actually, dati nga iniisip ko ano ba yung mga pwedeng negosyo na pwedeng gawin. Lahat na nga lang halos naisip ko na eh. Yung buy and sell, yung mga online selling, no, yung mga na-try din namin magbenta ng kortina, no, kasi may kaibigan ako na business niya ay yung mga kortina, so sa may Divisoria. So doon kumukuha ako, tapos pinopost namin online, tapos yun dinideliver namin yon doon sa mga kliyente namin, pinopost namin sa Facebook, sa marketplace. No, so para naman yun naman ay kumikita din naman, nakabenta kami. No, tapos nung sumunod naman, sinubukan din namin, meron din tayong loading business, nag-load din kami. No, hanggang ngayon, meron pa rin naman yon sa misis ko, siya naman yung nag-handle nun. No, maliit lang, kumikita ka ng piso-piso, pero pagka tuloy-tuloy, di mo na mamalayan, umaabot na rin pala ng mga 15,000, ganyan, after mga ilang buwan pa yon. Pero malaking bagay na yon kasi nga, no, kaysa naman nakatenga ka, at least meron kang ibang naging source, no.
ng income. So bukod doon, nasubukan din namin, no, na magbenta, makabili kami ng palay tapos magbenta kami ng bigas. No, kaya lang naging kuha naman namin doon, naging pagsubok namin ay may mga kumukuha ng palay, yung mga pautang, tapos ay yung mga kumukuha ng bigas tapos hindi naman nila binabayaran, <laughs> no? Nakakalimutan, kaya lang hindi naman natin mapupush kung talagang walang ibang pera, wala silang source, eh kailangan kasi nila yung pagkain. So doon medyo, although nakatulong tayo, pero syempre namumuhunan. So pag hindi bumalik, libo-libo na puhunan, no, hindi na bumalik. So parang ano rin, no? Parang sayang, parang wala rin namang patutunguhan. Kaya yun naman, nakikita naman nating learnings doon. Actually, hindi naman dahilan yun para sumuko. Ang learnings doon, siguro mas maganda kung magbenta na lang, ay wag na lang yung sako-sako kung pautang man, wag na lang yung sako-sako, lalo na kung alam naman natin yung record nung kumuha, no? Pwede natin sila bigyan ng 1 kilo, ganyan, na kahit na utangin man at hindi bayaran ay wala hindi mabigat, no? Compare doon sa sako-sako, yung inutang na hindi binayaran. So, yun din yung natutunan natin. Tapos meron din kami, nasubukan din natin na yun, magbenta ng mga karne. Halimbawa, no, meron tayong alaga, tapos pinapalaki natin, benta yung karne, kailang marami pa ring utang. So, yun, ang problema talaga yung utang kasi <laughs> marami hindi nagbabayad, no, pagkatapos nilang makain na, kahit na may pera sila, hindi nila pinapriority yung kanilang utang. So, may mga ganun din kasi. No, so, yun yung isa sa pinaka-problema. Kaya maigi, pag ganun man gagawin natin, dapat cash na lang talaga. No, yun yung natutunan natin, kailangan cash na lang pag ganun. Pero yung lahat ng yun, hindi namin yun natutuloy-tuloy, no? Maliban na lang dito sa yung loading business na maliit lang pero ayos naman. Yun naman ay bumibili kami dati ng retailer SIM sa SM kasi meron dyan yung mga retailer SIM sa may SM, no, doon sa kanilang customer service. Ano, doon tayo nakakuha, no, doon sa bills payment doon na section, no, nakabili tayo doon na wherein 500 pesos yung SIM card pero may laman din siyang 500 load. So wala kang puhunan kasi yung puhunan mo lang yung mismong load pero yung SIM card hindi mo na binayaran. So yung pag nabenta mo, babalik din at may tubo pa. So yun yung maganda. Yun yung aming ano namin, dagdag namin sa sideline dati. No, hindi pa rin siya matatawag na pangkabuhayan kasi as sideline lang siya. So yun yung malaking bagay din, no, sa doon sa as sideline kasi nga tuloy-tuloy hanggang ngayon. <clears throat> Hindi siya pinagsawaan kasi, no, ano naman siya, hindi naman siya utang. Madalas ay pag-load bayad din naman. Tapos ayun, marami pa tayong ibang ginagawa, no. Nandiyan pa yung sari-sari store naman, yan din yung dati na try din namin. No, yung sari-sari store, nung una, nalugi, nagsara. Tapos nung sumunod, nalugi, nagsara. Nung sumunod, natuto, so hindi na masyadong nalugi, hindi na rin sinara. No, although minsan hindi kumikita kasi nga doon kumukuha ng ibang ang mga pangangailangan sa bahay doon sa sari-sari store. Pero at least hindi mo ramdam yung hirap kasi dati nasubukan din namin.
Na nauubusan, no, wala nang pera pambili ng toyo, walang pambili suka. Pero kapag meron ka sari-sari store, kahit paano may mapagkuhanan ka para ka rin mangungutang na babayaran mo rin kung sarili mo naman. No, minsan ang ginagawa namin, since sa bukid eh, hindi naman tuloy-tuloy ang income, no? So may sari-sari store, tapos mula doon sa sari-sari store, doon kumukuha. Tapos kapag nakabenta ng baboy, nakabenta ng kambing, binabalik naman yon, nilalagay naman doon sa sari-sari store, no, para bumalik na naman yung, sumigla na naman yung sari-sari store, meron na namang source. Although ang buhay nun sa ganon is umiikot lang pero hindi mo ramdam yung hirap. Pero kapag gusto mo naman na palakihin yung sari-sari store mo, ay kailangan talaga nakalista lahat yan. Lahat ng kukunin mo, tapos babayaran mo lahat ng yun. No? So, yun naman ang isa sa technique din na pwede natin gawin para mapaunlad ang sari-sari store. Pero sa amin, ang ginawa namin ay ganun lang para yung buhay, yung ini-enjoy mo lang yung buhay, wala masyadong trabaho, walang stress, no? At although nakakapagod din yung mga trabaho sa bukid, pero at least hindi ka naman nakakaramdam ng talagang hirap na hirap, no? At meron ka namang source, yung tindahan, no? Dati rin nung ako ay bata pa, no, balik muna tayo doon. Pagkatapos ko ng high school ay lumikas, <laughs> pumunta din ako sa isang lugar doon sa pinsan ko. Nagtrabaho ko sa kanyang sari-sari store noon, no? Nung pagkatapos ko ng high school, punta akong Polomolok, South Cotabato, sa may GenSan, malapit. So doon, ang target ko kasi doon ay makapasok doon sa pinyahan, sa Dole, no, para doon makapagtrabaho kasi malaki daw sahod. No, kaya lang sa edad ko nga wala akong experience. So doon ako napadpad sa tindahan, sa sari-sari store ng pinsan ko. No, at malaking bagay din naman kasi natututo tayo ng marami doon, na marami ting nalaman tungkol sa sari-sari store. Tapos ayun, after mga 3 months, no, umuwi din ako ng probinsya at sabi ko mag-aral na ulit muna ako kasi baka wala akong marating pag ganito lang ang aking ginagawa. Although napatunayan naman natin sa marami ngayon na kahit na ganon, no, high school graduate, pero may mga nararating dahil doon sa kanilang diskarte, sipag, tiyaga. So pagbalik ko naman ng probinsya ulit sa Zamboanga del Norte, ang ginawa ko, nag-aral ako ng TESDA, no? Nag-TESDA tayo, electrician. So ayun, nakuha natin electrician. Tapos nag-aral din ako nung computer, no? IT. Nag-IT ako pero hindi ko natapos. Pero yun naman nagamit natin lahat kasi nung sumunod na napagdesisyonan ko na pumunta naman ng Maynila, no, ay actually dalawang beses ako pumunta ng Maynila. Nung una ay nakapasok ako doon sa isang kumpanya na gumagawa ng mga plastic na materials, no, yung mga baso, yung mga styro, mga gano'n na baso, tapos yung mga ginagamit sa mga fast foods. Tapos yun, naparesign ako doon kasi may ano sila eh, meron silang shifting, pang umaga this week, pang gabi next week. Eh, hindi ko kinaya yung panggabi kasi nga eh, probinsyano, di ako sanay na di natutulog ng gabi at araw natutulog. So hindi ako sanay sa ganon. Usually kasi alas 7 ng gabi natutulog na kami. So doon sa una kong pinasukan ay nagiging baliktad every week, no? Nagiging dapat umaga matutulog, hindi ako nakakatulog ng ganon. So nagkakasakit-sakit ako noon, so umuwi ulit ang probinsya. Tapos ayun, after ilang buwan na naman, no, Napagdesisyonan ko balik ulit kasi nga medyo nahirapan din ako sa bukid kasi walang ibang source. At yun, pagbalik ko ng Maynila, ang naging pinasukan ko na naman ay yung aircon, tagalinis kaming aircon. Tapos pasukan ko rin ay itong CCTV company naman wherein nagko-connect yung pinakakuan ko. Doon ako nagtatagal dito sa CCTV, no? Umabot ako ng 10 taon kasi nagko-connect doon yung aking skill, no, mga natutunan ko, yung aking maliit na kaalaman sa IT, yung aking pagiging electrician. So, nagko-connect ko, nagwa-wiring ako, nagko-configure ako. So, yun yung maganda kasi mas na-enhance ko yung maliit kong kaalaman tungkol doon sa electrician at saka sa computer. No, doon ko na-enhance ang sarili ko. So, doon nagtagal ako, although minsan ay dumadaan din tayo sa mga pagsubok na minsan may na maliit, nasisigawan tayo ng mga kasama sa trabaho kasi nga bago lang. So, marami pang hindi alam, no? Minsan nasisigawan. Pero sabi ko, titiisin ko kasi pag di ko tiniis, eh, suko na naman ako, so lilipat na naman akong trabaho. So, saan ba ako magtatagal ng trabaho, no? Kasi nga, dati sa mga napasukan ko, ganun din. Kasi nga, medyo lampa-lampa din ako eh. No? Kaya nasisigawan, napapagalitan, tapos matampuhin, eh, yun, mabilis tayong manghina doon. Eh, yun, so far naman, malaki natutunan ko, malaki pasalamat ko rin doon sa mga kumpanyang napasukan ko. Kasi natuto ako sa buhay, no? Halimbawa doon sa CCTV, marami akong natutunan. Tapos doon sa pakikisama, no, natuto tayo. Doon sa pagpapakumbaba, natuto tayo. Wherein kahit ngayon ay ina-apply natin, no? Dito sa vlogging, hindi naman lahat dito ay positive. No, marami dito mga may negative din tayo mga natatanggap. May mga impact din sa atin yun. Kung mahina loob natin, medyo manghihina tayo. Halimbawa, may mga bashers, no, nandyan yung mga bash, nandyan yung mga masakit magsalita, yung mga nagmumura. So may mga ganon. Wherein doon pa lang sa nauna nating experience ay nahulma na tayo. No, kaya dito, no, kailangan lamang tinatyaga din natin at diskarte at yung ating loob kailangan malakas, matibay ang loob natin doon sa pinagagawa natin. No, so napakalaking bagay din doon sa mga naging experience ko para naman ay ma-realize natin ang lahat na kailangan nating gawin. No, dahil habang ako ay nasa kumpanya, no, yun, medyo nagsawa <laughs> rin tayo sa ganong buhay na sabi ko, tuloy-tuloy lang bang ganito na ang sahod mo ay same lang, minsan mababa, minsan tumaas konti. So same lang, yung sakto lamang na pag-uwi mo, pagka hinati-hati na doon sa lahat ng gastusin, yung mga na pangrenta sa bahay, mga pambiling pagkain, no, ay sakto lang, sapat lamang doon sa pangailangan, wala ka na halos nga maipon. No, so yun yung hirap na hirap ako dati. So sabi ko, kailangan may iba akong gagawin. So ayun, habang ako ay employee, nag-research din tayo ng mga pwedeng gawin. So isa sa nakitaan ko ng isang magandang pwedeng gawin ay itong pag-alaga ng kambing. Kasi ang tinitingnan natin yung resources. No? Halimbawa, ako galing ako sa bukid, probinsyano, na napadpad ng Maynila. So sa bukid may mga resources. Yung likod namin nga punong-puno ng damo. Pagod na pagod yung tatay ko sa kakalinis. So sabi ko, mas maigi na i-maximize natin kung ano yung resources doon, hanapan natin ng solusyon yung mga problema doon, hanapan natin solusyon. Wherein ang dami pa nga talagang problema, no, na kailangan nating ayusin, na gusto rin nating ayusin pagdating sa bukid doon sa area namin, no, kasi tulad niyan, maraming mga walang trabaho, so gusto natin makatulong, no? Sana mapaunlad natin yung ating pagbubukid para magkaroon tayo ng maraming trabaho, no? Tsaka yun, mapapakuha natin. Kaya isa rin sa nagiging way ko is itong pag-vlog kasi gusto natin i-share kung ano yung mga ginagawa natin para sa panahon na naging successful na yung ginagawa natin ay masusundan, no, masusundan natin lahat, no, kahit panahon na medyo lugmok tayo, panahon na nag-uumpisa, panahon na nasa kalagitnaan, at sa panahon na nandun tayo sa kung saan man tayo mapadpad, kung may mga challenges man or kung tayo man ay mapapalago natin yung ginagawa natin, ay masusundan at matutunan din ng marami at kung saan magkaroon din sila ng ideya, lalo na doon sa mga may mga bukid, no? Kasi ako dati, di ko rin naisip yun eh, na palaguin yung bukid kasi ang tingin ko sa bukid dati ay isang napakahirap na trabaho. Sabi nga nila, no, na pagka tayo ay anak ng farmer, kailangan magsipag mag-aral para naman ay makaalis na tayo dun sa bukid. Kasi ang nakita natin na yung init, yung bigat ng trabaho, no, yung pagod na nandun. So, kailangan magsipag daw sa pagbubukid. So, yun yung ano natin, tinitingnan natin na dati na napaka ko ano, yun yung tinitingnan namin dati na kailangan natin na umahon sa hirap kapag tayo dapat nagtrabaho. Pero sa ngayon, nagbago yung lahat, no, nagbago yung isip ko. Although, yung pagtatrabaho ay malaking bagay kasi experience yun na doon ay marami tayong matutunan, no? Pero sa bandang huli ay mas maganda pa rin na tingnan natin yung resources na kung ano yung pupwede nating mapalago doon sa ating mga bukid. So, nandyan na yung ating mga alagang hayop pagdating sa pag-aalaga ng hayop. No, depende rin naman kung halimbawa sa area natin, halimbawa sa mga bukid, sa Bukidnon area, sa Sur area, no, sa Luzon, marami din dyan mga nagtatanim ng gulay. No, kasi maganda yung klima, tapos maganda yung lupa. Halimbawa sa GenSan, maganda rin lupa doon sa Polomolok. So, yun, marami mga nagtatanim doon ay mga pinyahan. So, pansin natin. Ayun, isa din actually sa naging ideya yung pagpunta mo ng Polomolok. Punong-puno ng pinya. Pero yung pinya kapag tinanim mo dyan sa tabi-tabi lang, ay parang wala lang, no? Pangkain lang. Pero doon sa kanila, ginawa nila, marami ang tinatanim nila. Tapos gumawa sila ng production nila mula doon sa pinya. Gumagawa sila ng mga produkto. So, maunlad, no? Maraming nagkaroon ng trabaho. Napapalawak nila yung trabaho. So, doon pa lang kitang-kita natin yung maunlad na farming. No? So, marami din tayong pwedeng gawin, no? Kaya dito sa bukid, kung nakita natin, puro damuhan naman, ay papalaguin din natin, no? Yun yung mga nakikita natin magandang oportunidad doon sa mga naging karanasan natin. So, siguro, yung mga naging karanasan natin yun ay nakatadhana din na maranasan natin, madaanan natin, makita natin para bandang huli ay mai-apply din natin, no? Parang hinulma na rin tayo para doon.
Sabi ko, dito sa bukid paunlarin natin. Tapos, <clears throat> yun, no, tingnan natin yung resources. Kung halimbawa sa lugar natin pwede magtanim, so tanim tayo, damihan natin ng tanim para marami tayong maibenta, no. Sa amin kasi usual, nagtatanim kami ng gulay, ilang pirasong gulay lang, nasakto lang pang ulam. Nag-alaga ng mga hayop, nasakto lamang din na pang-ulam. Halimbawa, manok, tapos nangingitlog, inuulam. So, yun yung mga usual. Tapos, minsan nangyayari na nag-react tayo, wala din naman yan kasi nag-alaga kami ng ganito, nagtanim kami ng ganito, pero wala din naman nangyari. Pero syempre, dahil yon sa nagtatanim tayo ng konti lang, yung sapat lamang sa pangkain natin. So, hindi talaga yun natin po pwede maging source of income, no? So, sa amin nga, naging karanasan natin, sa kabila ng medyo kaunti lang yung mga alaga naming baboy, ay nagiging source of income din natin yung mga alagang baboy. No, malaking bagay din sa atin yung mga alagang baboy. Eh, konti pa lang yon, dalawang pirasong inahing baboy pa lang yon, tsaka may isang barako. Eh, paano na lang kapag pinadami na natin yung inahing baboy? So, syempre, may chance din na mas malaki yung posible natin kitain kapag kinaya natin. Kasi, may chance din na hindi natin kayanin. No? Halimbawa, yung mga source natin, ano bang pinapakain natin sa baboy? So, may iba, nagpapakain sila ng mga feeds. May iba naman, nagpapakain ng mga natural na pagkain. No? Eh, kung yun lamang yung ating inaasahan, eh, tapos hindi tayo nagdadagdag ng mga tanim. Halimbawa, hindi tayo nagdadagdag ng source para pangbili natin feeds. No? Kung halimbawa, doon lang tayo inasa, tas konti lang. Tapos, or di tayo nagdadagdag ng pananim para pakain natin sa mga native nating alaga. So, wala ring mangyayari. So, mahihirapan tayo. So, ang gagawin natin, siyempre, tingnan muna natin yung pinakapuno. Ano ba yung pinakapuno ng ating mga ginagawa? Ano ba yung pinakadapat din nating paramihin? So, dito sa amin, ang paramihin natin ay yung mga tanim na pakain ng mga alagang hayop. Katulad ng mga kangkong, yung mga tulad dito sa amin, nagtatanim din kami ng mga kasaba, kamote, gabi, kangkong, saging, madre de agua, azolla. At marami pang iba na mga tinatanim natin na magiging magandang benepisyo doon sa mga alagang hayop. At syempre, yung alagang hayop ay magandang benepisyo din sa amin. No, actually, yung mga tinatanim natin, minsan pwede pa natin magiging source yan. No, yung mga madre de agua, yung cuttings, pwede natin maibenta. Yung mga ano natin dyan, yung mga pananim natin na iba, yung mga saging, no, yung bunga, pwede natin pagkain or maibenta. Tapos yung mga dahon, mga katawan niyan, ay pwede natin pakain sa alaga. So, daming benefits na pwede natin makuha. Ganun din sa mga kasaba, no, pwede natin pambenta, pwede pagkain. At yung sobra naman, ay pwede pang-alaga sa mga alagang hayop. Actually, minsan nga ang pinaka-target natin ay nagtanim tayo ng marami para sa mga alagang hayop, no? At kayo naman, napakarami natin pwedeng gamitin pagdating dito sa alagang hayop. Halimbawa, no, kapag ka may mga alaga tayo, gusto natin mapaganda yung ating produksyon kasi dami ding mga nakaranas na pag-alaga ng hayop na hindi naman talaga nila napaparami kahit target naman nilang paramihin. Kahit nandyan na yung resources nila, yung feeds nandyan na, nandyan na yung mga Tanim nilang patuka ay hindi pa rin nila kinakaya kasi nga meron pa rin kulang, lalo na doon sa nutrients na kailangan ng mga alaga. Kaya sa amin, sa mga alagang hayop ay nagbibigay tayo, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, yung binibigay nating feed supplement para malakas ang ating mga alaga. Tapos nandyan din yung ating Panamox, no? Kapag may masakit, halimbawa, napansin natin may mga sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuray sa fowl cholera, binibigyan naman natin ng Panamox yan. Panamox Forte pang CCO or sa mga free range natin. Panamox sa caplet naman doon sa mga nakatali, no, up to 7 days yung pag-iinom, pagpapainom. Yung Panamox Forte, water soluble siya. Yung Panamox caplet naman, yun ay tsura ng caplet. So, nakadepende sa atin kung ano yung gusto natin gamitin doon sa mga alaga natin. Dahil pareho naman yan napaka-epektibong gamot kapag may mga sakit sila. Sa pampurga naman, ginagamit namin Worms to Go. Napakaganda dahil pinagsama na albendazole at praziquantel. So, yan naman ay nabibili natin sa mga agrivet store, sa mga poultry supply nationwide. No, sa Shopee, pwede natin i-search KBM Agrivet Lines or pwede tayong tumawag 0917-795-0220. So, yun yung mga produktong ginagamit din namin, no, pagdating dito sa bukid para mapapalago natin yung ating pag-aalaga ng hayop at mapapaganda natin yung produksyon, no, dahil nga meron na tayong vitamins o mga feed supplement, meron pa tayong mga panangga kapag sila may mga sakit at meron din tayong pampurga. No, ganun yung kailangan natin para naman ay maparami natin yung mga alaga nating hayop. Kasi nga, pansin natin yung mga makaluma nating paraan, minsan wala tayong ganong ginagamit. Sa panahon na apektado yung alaga natin, ay hinayaan natin, so nauubos talaga. So maganda, meron tayong mga nakaready na na mga produkto o meron tayong ginagamit para naman ay palakasin sila lalo. Makisabay tayo dun sa klima kasi alam naman natin nagbago na rin, no? Pabago-bago na yung klima. So medyo may pagbabago na rin, may adjustment na rin tayong gagawin, no, para naman ay mapapaunlad pa rin natin yung pag-alaga natin ng hayop. So napakaganda ng hanap buhay sa bukid, ang pagtatanim, pag-alaga ng hayop, palaguin natin ating mga bukid, no? So ayun, no, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po.